Ayun.
Sir.
Palakad.
Ano nangyari sa'yo?
Ingat, ingat.
Ba't ganyan ka maglakad? Ha? Upo ka rito.
Na.
Ha? Nanganak ka? Nanganak ka pala eh. Ano bang ginawa mo?
Binuhat ko yung tricycle ko, puta lumagotok ang dito ko, pumitik, ang sakit.
Kailan?
Kanina lang.
Kanina lang?
Oo.
Putya, talaga ngayon pa lang talaga hindi ka makalakad talaga yan. Sige, straight ka lang. Expectin mo na yan, lalo pa bukas. Masakit pa yan hanggang bukas, hanggang 3 araw yan. Pag ganyan naramdaman nyo.
No.
Tumunog ba?
Hindi ko na napaano yung tunog, yung sakit na yun, <laughs> napakinggan ko.
Ano ba yung buong tricycle mo binuhat mo?
Oo. Hindi yung, wala kasing center stand yun eh.
May sidecar?
Pinapagawa ko.
Ah.
Ah, okay. Inaangat mo.
Kaya pag-angat ko ng ganun,
Namagana ka agad, oh. Yan, oh. Hawakan mo to.
dito yung banda eh.
Yan, oh.
Dito yung sakit ko.
Yung muscle mo, nagtumigas na kagad. Ito. Pero pangkaraniwan naman yan. Pero yan, hanggat hindi mo nababalik yung buto na umipit dyan, ganyan ka na talaga maglakad.
Layo pa naman ang nilalakad ko sa pangarap.
Para kang tae. Para kang may tae sa puwet.
Kaya nga eh.
Sige, higa kang patagilid dyan. Sa pangarap ka ba nakatira?
Oo. Layo pa naman nilalakad ko.
Lo, wala na kasing motor na makapasok dun eh.
Wala na na.
Ba't doon ka bakit ano? Doon ka na. Lambot, lambot lang.
Oo.
Kabilang side. Ang layo nun, magmula ron sa may ano.
Ay.
Okay, tagilid ka. Mamaya, meron pa yung pain pero 3 araw, 3 to 4 days, wala na yan, okay na yan. Ganun talaga, siyempre, kanina lang, di ba? Mamamaga talaga yan. Talagang, lalo pag naitulog mo na yan, kinabukasan, hindi ka na makatayo. Totoo yun. Pero ngayon, kahit papaano na masusolusyonan na, may pain pa siya pero pawala na siya ng pawala.
Makalakad ka na. Makakita ka na pala.
Makakita ka na talaga. O, dapa. Para kang matanda eh.
Sakit talaga niyan.
Sakit talaga.
Para akong 90 years old.
Ganun talaga. Sige, shoot mo na yung mukha mo.
Oras pa lang. Mamaya, wala na yan. Ilang araw lang yan.
Si Adong nga, pantay na yung katawan eh. Kailan ba si Adong? Grabe, pero paano? Kinabukasan, nagmumotor-motor si Gago. Okay, masasin mo, Roy. Ito, nag-ano na kagad dito, no?
Hmm.
Ano yan? Finish. Ano na yan? Pass your paper na agad yan.
Diyan ka lang. Pangalan niya.
Kanina lang eh. Ngayon, pahapon na habang lumalamig yung layo pa naman ang lalakarin mo. Pero yan, kahit pa paano, tignan mo yung lakad mo, magbabago na. Masakit pa siya pero bearable na. Kumbaga, hindi na yan siya palala. Kayang-kaya mo na. Sige, tihaya ka. Okay, tihaya. Relax lang. Oh, sige, tayo ka.
Tandaan lang.
Okay.
Oo nga, makagalaw na ako ah.
Lakad ka. Lakad ka.
Kalakad ka na ulit ah.
<laughs> Kanina.
Medyo magaan na siya.
Okay. Magana yan.
Wala na yung pitik niya kanina pag parang gumagano eh.
Ay. Hindi, kasi kanina nakaipit.
Ang ganun niya.
Naramdaman mo yung tumunog sa balakang mo?
Hmm.
Kailangan makabalik yung mga ano nun, yung mga facet joint. Yung pagbuhat natin, umuusog kasi dyan. May mga capsule joint tayo dyan.
Di ako nakaporma kasi may kasama ako doon sa gilid.
Mga
Eh ako nasa akin yung pwersa. Nakaganon ako, tapos mabigat. Pag ano ko.
alanganin talaga yun.
<laughs> Napados-dos na ako eh.
Hindi na bumalik.
<laughs>
Kita mo, nakakaganon-ganon na.
Ah, nakakilos na siya.
Okay?
Oo nga no.
Huwag ka lang magbasa.
Kanina di ako ganun ah.
Kaya na, ano.
<laughs> Nagtaka rin siya eh. <laughs>
<laughs> Nagtaka rin, ano. Okay na yan.